Mahigit 100 daw ang nagkasakit makaraang makakain mula sa feeding program ng isang NGO sa Agusan del Sur. Nasa linya si Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao para sa detalye. Bryll, ano yung pagkain sinasabing nagdulot ng food poisoning at gaano karami ang naapektuhan?
Cheryl, aabot na nga sa mahigit 100 na mga residente ang dinala sa ospital matapos umanong ma-food poison sa kinain nilang pack lunch galing sa Philippine Red Cross sa Barangay Tandang Sora sa bayan ng Esperanza, Agusan del Sur kahapon ng gabi. Nagsagawa umano ng feeding program kahapon ng tanghali ang Philippine Red Cross sa nasabing lugar para sa mga nabiktima ng pagbaha noong nakaraang buwan sa nasabing probinsya. Pasado alas 5 ng hapon kahapon nang makaramdam ng sintomas ang mga residente. Ayon kay Agusan del Sur Provincial Health Officer Dr. Jacqueline Mombil, pagsusuka, pananakit ng tiyan at pagtatae umano ang naramdaman ng mga pasyente, mapabata man o matanda. Nasa isang taong gulang naman ang pinakabatang biktima, Cheryl. Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang investigasyon ng Provincial Health Officer ng Agusan del Sur para matiyak kung ano talaga ang sanhi ng nasabing food poisoning. Cheryl?
Nabanggit ba kung ano yung inihaing pack lunch dito sa mga biktima?
Yes, Cheryl, ang pack lunch nga ay may laman na big rice at at the same time may ulam itong adobong manok at isang hard-boiled na itlog, Cheryl.
And so far, kamusta yung mga biktima? Stable naman ba lahat? Wala namang nasa delikado or inoobserbahan na sitwasyon?
Yes, Cheryl, no, ayon nga sa Provincial Health Officer dito nga sa Agusan del Sur ay stable naman lahat ng mga biktima ng food poisoning at ang iba nga sa kanila ay nakalabas na ng ospital at nakauwi na sa kanilang mga kanya-kanyang pamamahay.
Nakuhanan ba or naglabas na ba ng statement ang Philippine Red Cross on this?
Cheryl, sa ngayon nga ay nagpapatuloy or ongoing ngayon ang press conference na isinagawa sa Provincial Capitol ng Agusan del Sur at hinihingan pa ng gobyerno doon sa Agusan del Sur ng pahayag ito nga pamunuan ng Philippine Red Cross.
Maraming salamat for the update, Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.